Muli po, muli po, magandang, magandang, magandang umaga po sa lahat po ng mga Pilipino, saan man po kayo naroroon, saan man po kayo naroroon, panig ng buong mundo. Pilipino, kumusta na po kayo? At eto po, dito sa Pilipinas ay umaga na po at naririnig po ninyo, naririnig na naman po ninyo ang pagtilao ng mga manok. Isang napaka, napakainit at pinag-uusapan po sa buong mundo ang nangyaring pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Marami po, marami po ang nagalit sa mga supporter ni Duterte dahil sa pagkaka-aresto sa kanya ng I C C. Ngayon ay pag-uusapan natin. Opo, pag-uusapan natin, ano ang masasabi mo? O, ikaw na nanonood ngayon, oo, ano ang masasabi mo sa ginawang pag-aresto ng mga pulis kay dating Pangulong Roja Rodrigo Duterte? Alam natin na si Pangulo na si Duterte ay naging presidente ng Pilipinas. At alam din natin na, pino, na pinangunahan niya o siya ang nanguna sa sinasabing tokhang. At marami, at marami ang naniniwala sa ginawa ni, ni Duterte na marami ang nagbago, marami ang ginawa niyang kabutihan sa Pilipinas. Bilang presidente, eh obligasyon niya na panatilihin ang katahimikan sa nasasakupan niyang bansa, panatilihin at linisin sa tingin niya ay mga masasamang tao. Kaya kayo na nanonood ngayon, opo, kayo na nanonood ngayon, ano ang masasabi niyo sa ginawa ni Duterte nang siya ang nanunungkulan? Uulitin ko po, kayo na nanonood ngayon o yung mga subscriber ko na palaging nanonood sa akin, ano ang masasabi nyo sa ginawa ni Pangulong Duterte nung siya ang presidente ng Pilipinas? At sa mga nanonood po ngayon sa akin, ano ang masasabi nyo sa ginawang pag-aresto, sa ginawang pag-aresto ng mga pulis kay dating Pangulong Rodrigo Duterte? Lahat ng mga nakikita ko, napapanood ko sa T V, sa Facebook, sa YouTube, eh lahat po ay mainit na pinag-uusapan ang nangyaring pag-aresto kay Pangulong Rodrigo Duterte. Marami po ang nagagalit ngayon. Opo. Punta muna po tayo sa mga supporter. Sa mga supporter ni Pangulong Rodrigo Duterte. Marami ang mga nagagalit ngayon ng mga supporter niya kay Pangulong Bongbong Marcos. Diba? Sabi niya, traidor. Traidor daw si B B M kay Pangulong Duterte. Kasi alam natin, mga nanonood sa akin, mga kaibigan, mga subscriber ko, alam natin na si Pangulong Rodrigo Duterte lang ang pumayag na ilibing si dating Pangulong Ferdinand Marcos Senior sa libingan ng mga bayani. Kaya sabi nga noon sa interview kay Pangulong Bongbong Marcos, napalak, napakalaking tulong ang ginawa ni Pangulong Duterte para mailibing ang kanyang ama sa libingan ng mga bayani. Sabi nga, siya lang ang presidente. Siya lang ang presidenteng pumayag na ilibing ang dating Pangulong Ferdinand Marcos sa libingan ng mga bayani. Pero ngayon, pero ngayon, ano ang nangyayari? Ano ang nangyayari, mga kababayan ko? Opo, pag-uusapan natin to kasi bilang Pilipino po, bilang Pilipino, apektado po tayo sa nangyayari ngayon sa bansa natin. Ah, apektado po tayo sa nangyayari sa bansa natin. Alam natin na si Pangulong, o alam natin na si dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh, napakalaki ang ginawa. Napaka ganda ng kanyang ginawa sa bansang Pilipinas. Marami ang kanyang natulungan. Lalo-lalo na po sa panig po ng uniform personnel, mga pulis, sundalo. Diba? Napakalaki ang ginawa niya sa mga pulis at sa mga sundalo. Kaya kung napanood po ninyo, napanood po ninyo yung video habang inaaresto o binabasa po ng Miranda rights si Pangulo, si dating Pangulong Rodrigo Duterte, yung iba doon ng mga pulis, kung napanood po ninyo, umiiyak. Kasi alam nila na itong inaaresto nila, na itong kukunin nila o inaresto nila ay napakalaking tulong. Napakalaking tulong sa mga kapulisan at sa mga sundalo.
At eto na nga po ang sinasabi ko sa lahat po ng mga Pilipino, sa lahat po ng mga subscriber ko. Lalo lang pong magkakagulo ngayon. Di ba? Lalo lang pong magkakagulo ngayon sa ginawang pag-aresto ng I C C kay, pang, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Babalikan lang po natin. Babalikan lang po natin yung mga interview noon kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya, hindi ako natatakot na arestuhin basta ang husgado na maglilitis sa kanya ay ang bansang Pilipinas o mga Pilipino. Diba? Siguro po ay napanood po ninyo yung interview noon kay Pangulong Rodrigo Duterte. Sabi niya, handa akong harapin. Handa akong harapin ang aking kaso dito sa bansang Pilipinas. Kasi ang sabi pa ni Rodrigo Duterte o dating Pangulong Rodrigo Duterte, eh, kumalas na sila o kumalas na ang Pilipinas. Diba? Kumalas na ang Pilipinas sa I C C. Kaya wala nang jurisdiksyon ang I C C kay, pang, kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Eh ngayon po, nakita naman po ninyo, eh inaresto. Inaresto po si dating Pangulong Rodrigo Duterte at pagkatapos po ay isinakay ng eroplano, ng airplane, at pagkatapos po ay dadalhin daw sa Netherlands. Kaya lahat po ng mga napapanood natin ngayon sa mga social media ay patungkol po sa ginawang pag-aresto po kay Rodrigo Duterte, kay dating Pangulong Duterte. Napakaraming mga mamamayan, napakaraming mga supporter ang galit na galit kay ang galit na galit kay Pangulong Bongbong Marcos. Kaya mag- mag-comment po kayo sa ginagawa natin pagbablog ngayon. Mag-comment po kayo kung ano ang masasabi nyo sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung kayo ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe. Ito pa po ang isang hindi natin maiiwasang pangyayari o mangyayari sa ating bansang Pilipinas ngayon. Tiyak, sigurado, lalala pa po ang kaguluhan. Sigurado po yun kasi Alam natin ang mga Duterte, eh napakarami pong mga supporter. Marami po ang nagmamahal sa mga Duterte. Kung mapapanood po ninyo yung mga interview, mga palabas sa T V, sa YouTube, sa Facebook, so all in man, so, uh, platform social media, talagang galit na galit po yung mga supporter po ni dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sana po eh wag na pong lumala. Sana po wag na pong lumala ang nangyayaring kaguluhan po sa ating bansang Pilipinas. At ito pa po ang nakikita ko po yan. Ito po'y opinion ko lang. Ito po'y opinion ko lang at sarili ko pong palagay. Siguro na po may karapatan tayong magpahayag ng mga gusto natin sabihin. Kasi may freedom of speech po tayo. Yung mga kaalyado po ni Pangulong Bongbong Marcos, tagilid po kayo. Bakit po? Bakit po kayo nasabi kong tagilid? Kasi po lahat po ng mga kaalyado ni Bongbong Marcos o ni Pangulong Bongbong Marcos, sigurado hindi na po sila iboboto. Hindi na po sila iboboto ng mga supporter ni, pa, ni dating Pangulong Rodrigo Duterte dahil sa ginawang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Kung kayo po ay bago pa lamang sa aking channel at ngayon pa lang po nakapanood ng ating mga vlog, paki-like, comment at subscribe po.